Pinuna ng Senado ang laki ng pagkakaiba ng budget ng COMELEC sa paghahanda para sa 2022 presidential election at ang hinihingi nila para sa paghahanda sa 2025 elections. Ang paliwanag ng COMELEC sa pagtutok ni Dano Tingcungco.
44.772 billion pesos ang hinihinging budget ng COMELEC para sa taong 2024. Pero daing nila sa Senate Committee on Finance Subcommittee I, nasa 17.432 billion pesos ang ikinaltas ng DBM sa kanilang panukalang budget. Hindi raw sasapat ang inilaang budget sa kanila para sa paghahanda sa eleksyon 2025.
If they will not be restoring the 5.7 more or less billion pesos, we will find it hard to prepare for the national and local election of 2020, 2025.
Problema raw ito dahil posibleng magkaroon ng dalawang eleksyon sa 2025, ang midterm election sa Mayo at panibagong barangay at SK election sa Disyembre. Uupa pa naman daw sana ng mahigit 100,000 na panibagong vote counting machines ang COMELEC.
We were hoping that we can lease new machines based on that new terms of reference that we promulgated and we released some 2 months ago, Madam Chair. And then, of course, we will have to test, pilot test, including the testing ballots and such other collaterals of the preparatory.
Pinuna ng mga senador ang laki ng pagkakaiba ng budget ng COMELEC sa paghahanda para sa 2022 presidential election at hinihingi nila ngayon para sa paghahanda sa 2025 elections. Paliwanag ng COMELEC, kung dati raw ay ginamit lang ulit ang mga makinang dating ginamit, sa 2025 daw plano raw ng COMELEC na umupa ng panibago.
May balak kayo mag-test niyan?
Of definite.
Kasi may ongoing pa naman na ibang special election, di ba?
Yes, Madam Chair, that's the reason why we wanted to proceed with procurement by September and have a procurement short of award by December so that we can award the contract by January or February and we can have pilot testing, international certification, source code review, and such other tests to be conducted, including the mock elections. So buong year po ng 2024.
Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.